Hello guys! Welcome back to my channel. Kami nga pala ay nagagayak at mapunta kami sa pulo at magtingin ng kagang. Ito nga pala guys yung panghuli ng panos, yung merong pine artificial na hipon. Tapos hahabulin nyo ng panos at masabit dun yun. Ayun, huli. Yung dagat nga pala guys ay malayo dito sa amin kaya kailangan pa namin magsakay. Yan yung sasakyan namin. Kung tawagin dito ay sidecar. Dito nga pala guys ay nagabiyahe na kami. Aabutin na naman kami ng gabi sa laot yan. Kailangan namin maano dun, makaaga. Kasi mag-ayos pa kami ng papag. Andito na nga pala kami guys sa tabing dagat. Apunta na namin yung bangka. Kailangan pang ipaayos. Kasi dinandar yung makina. Yan nga pala si Papa, oh, nasa una. So ayan na nga guys, pinapaayos na. Kasi mahirap talaga paandarin yung makina, may diferensya na talaga. Ayun, oh, may nakutingting na.
Guys, mapalaot nga pala kami, kasama ko si Papa. Yan sila, nag-prepare sila ng bangka kasi dinaandar. Yung pala punta namin, oh. Yan, yung pulo na yan. Init. Anong oras na ba? Alas singko pa lang, maaga pa.
Ano ka nasisira, ulo?
Habang nag-ayos nga rin pala sila ng bangka eh. Ako'y nag-video-video muna din eh. Ayo, at pagbigyan kahibasan. Ito nga pala guys ay nagbiyahe na kami kasi aabutin na kami ng gabi. fifteen minutes pa naman ang biyahe para makarating dyan sa pulo. Ay, butit makalma-kalma pa. Naingatan ko nga ng cellphone ko at baka mahulog ay naku, lalong di makapag-upload.
Tingnan niyo naman guys. Biyahe pa lang ay sulit na sulit na. Sa ganda ng mga tanawin, no? Yung mga sunset, kitang-kita, oh, ang ganda talaga. Di ko na nga rin mabidyoan yung nasa likod namin at nag-aalon-alon. Baka mahulog yung cellphone ko eh, wala, bye-bye. Ito nga pala ay nakadaong na kami dito sa harap. At mag-aayos na kami at maghahulog ng pamanas, matesting kung may masibad. Ayun o, maano na, matabi na. Tingnan naman linaw ng tubig niyan, sus naman.
A few moments later.
Dito nga pala guys ay nakapangilaw na kami ng kagang at ano, nakapangibasa na rin kami. Hindi ko talaga madala-dala yung cellphone ko at baka mahulog sa hibasan ay wala. Basa, hindi ko na lang magagamit. Ayun o, dyan nga pala ay mag-ano kami. Mag-aihaw ng isda, aulamin. Hindi kami nakapagdala ng ulam ay yun ang apoy oh. Kuya't may dalang lighter. Ang hirap talaga ng kahoy dyan, maakyat pa eh para makakuha. Mga basa kasi karamihan. Yan yung baon namin oh. Yung huli. Yun pala yung kagang oh, yung kulay pula na yun. Yun na nga guys, pauwi na nga pala kami kasi may ano, naunahan kami dun sa papunta namin na, na papangilawan. Hindi na kami tumuloy kasi ano pa makukuha namin dun eh, nakuha na nila kaya mauwi na lang kami. Ang liit pa naman ng tubig, ang hirap magbara ng bangka. Ano naman. At yun na nga guys, nakatabi na kami. Abara na namin yung bangka. Abuhatin natin sa tabi at para di abutin ng tide. So guys, ganyan lang pala kalaki yung bangka namin. Yun nga pala ay bagong-bago. At pinayos yan ay nasira nung nagbagyo tapos inanay pa. Ayun. Yun nga pala ay pauwi na kami, nakasayod kami sa sidecar. Si Papa ulit yung nag-drive. Ayun, ang dilim ng kapaligiran. Mga ano siguro yan, mga eleven fifteen kami nagbiyahe ng ganyan. Nakauwi na nga pala kami guys at yun yung mga nahuli namin sa hibasan. Ayan o, yung iba't ibang klaseng sihi na yan. Yung isda na yan ay nakita namin sa nakasandal sa bato, kaya hinuli namin. Ayan o, marami-rami na rin. Solid. Ito nga pala guys yung tinatawag namin na kagang. Ayan o. Yung ginagawang ulang-ulang. At hanggang dito nga pala guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mingming, pasok!